Gubat na mga idol ang aking bahay kubo. Ayan, para na akong si Tarzan ito. Ayan, may meron ayan, meron akong bantay dito mga idol. Oh, ayan oh. Oh, lawit na naman ang dila. Kali. Uy, Kali. Ah, sulo ka na naman dito. Wala kang kasama. Ah. Ayan po ang bantay ko dito sa aking <laughs> kubo sa taas. Ayan. Kali. Nagtatampo siya at wala siyang kasama. Oh. Yan si Kali ko. Ang mga idol, talagang gubat na gubat na. Oh. Ay, may bulaklak oh. Oh, may electric pan si Kali dito. Kanyang higaan. Oh.